Video. Go, okay.
Ah, kailangan man ko.
Sige, si mama mo. Si mama mo. Hmm, sige. Oh. So guys, low budget lang. Hmm. Tuloy sing. Hi mga guys. Gagawa tayo ng concrete fence saka uh, gate. Ano? Lapit ka, Igdi. Anong ibang talo?
Gate.
Sinulo tayo interview ha, ma, ano?
Gagawa tayo ng gate.
Ano lo?
Gate.
Gate.
Pintuan. <laughs>
<laughs> Gagawa kami guys ng
Pintuan.
hindi English dapat gagawa ng gate.
Gate ng
Gagawa daw guys ng gate. Anong kwan?
gate ng
Gate ng silang.
ito oh.
Yan.
Auto.
Dito.
Ito.
Anong halo lo? Paliwanag mo sa kanila ilan ang halo ng simento para sa mga alaman nila kung paano.
Ang ang simento, isang sakong simento, tatlong baybay at dalawang graba.
Simento may kat. Lo taga taga Tagalog lo. Bye bye Tagalog. Taga
Ah, ano yun?
Sun.
Buhangin.
Da English mo lago do sun.
Sun and sun sa kabata.
Yan. <laughs> Sun saka buha graba, anong English yan?
Um,
Gravel. Gravel.
Dabby.
Gravel o small stone.
Iyo, sun, sun gravel, small stone. <laughs> O sige.
Oh.
Patuloy natin. Itong halo natin lo, ilan to? Isang sako may kalahati.
Ah, isang sako may kalahati ito.
Yan. Basta ang sukat, kada kada isang sako, kada isang sako, ah, lima ang ano, lima ang buhangin.
Tatlong buhangin, limang graba.
Lima.
Ay, dalawang graba. Kaya lima lahat.
Hindi, lima ang buhangin. Lima ang buhangin, tatlo ang graba.
Oo.
Kaya, pwede naman gawing ano, depende sa kanila, pwede naman gawing dalawa lang graba, apat ang buhangin.
Oo, sa atin din ang ano.
Oh, sa gusto lang. Ito, tipid na budget na to. Okay, ti, ano mo yun, oh. Ti, ano mo yun. Ayan guys, oh. Tipid yan. Oh, yan ang paggagawa niyan. Yan. So, doon ka sa labas. Pati ito, anuhin mo, doon ka, simula ka doon. Anuhin mo yan, lahat yan. Para makita nila. Doon ka sa labas. Doon sa labas. Ha?
Dun ka oh. Para maano yan.
Pati yun.
Tapos pati ito.
Pati ang dulo nun.
Yan. Yan. O, yan. Lapitan mo to. Ito ba, lapitan mo. Cameraman na ini. Yan. Lapitan mo yan. Ganyan. O, dito, lapit ka. Uy, pasok dito. Kisya. So, ano lang yan guys. Mga, mga kuwan lang yan. Mga, makuha mo na sila. Ha? So, ano lang yan guys, oh. Na? So, low budget lang yan ha. Mga sira-sirang mga dingding lang yan. Lagay natin. Okay. Tapos yun. Ayan oh. So, yan ha. Hmm. Guys. Kiss, pasok. Oh. So, maghahalo doon. Hmm. Yan oh. So, maglalagay na ng tubig. Halo? Maglalagay ng tubig. So, ang gagamitin natin dito na bakal yun oh. Para sa gate dyan guys oh. Yan. Maglalagay na ng tubig si Lolo. Alright. Hmm, isang sakong tubig yan guys. Isa pa. Ubos pa yan. Hmm. So, yung halo natin ngayon ay isa't kalahating sako kasi ang sukat nitong ano natin, isa't kalahating sako. Medyo strong yung pagkahalo natin. Di, pababain na muna yan, Lo. Pababain. Yan. Pababain na muna.
Tubig kulang pa.
Iguana duman. Mano muna ako. Kisya. Kaway-kaway kisya. Si Ate Chanel. So, kuha lang tayo ng tubig. Buti dito, tang tubig. Meron available lang tubig.